So lang, diri ko, dito po ako mag-iigib ng tubig lang. Dito, may mga pait-pait yata mga langgaw. Ayan. Dito ako, nilinisan ko na kasi hindi na umuulan eh. Kapag hindi umuulan, mamaya, bukas, didiligan ko na yung mga pananim ko lang. Kaya nilinisan ko eh. Kasi tumubo na talaga lang yung mga gilampasan ako ba lang. Tumubo na talaga lang. So, kailangan ko ng pagdala ako bukas dito lang kanang lagayan ng tubig lang para mag ano ako lang, mamubo ba lang. So na-release ko yung pain ko lang. Bye bye.